Guys! Good day! This is your Mister Universe Universe Mareng Mar Vlog and welcome to this video.
Wala man.
Ay, ang video na po ay very excited kami kasi we are fully packed. Ready na kami to go to Hong Kong at Thailand. And we are very sad kasi may bagyo pa sa Hong Kong.
Wala lagi.
<laughs> May bagyo ngayon sa Hong Kong, aalis bukas, Sunday. Tapos may papasok na super typhoon ngayong Wednesday. Ay, hindi namin alam kung ano bang magiging flight namin. So, we are just praying na sana matunaw yung bagyo at hindi na tutuloy. Sa man eh? Wala pa sulod ha?
Tininday.
Wala gani na danon man gud na.
Kaya ka po ako sudlan.
O pwede ra.
Ang balita isulod do. Lubo.
Asa?
Ag kani akong sapatos sabi butang diya.
<laughs> Kani ah. So, ayan na. Ito yung magdadala ko dito kasi mayroon tayong mag ano. So, meron tayong mga ganito. Pero, hindi ko talaga nadala yung ano ko. So, marami kaming mga maleta. Yan. Ito. Ito maleta din, one. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ako pala hindi nakamaleta. <laughs> Ako lang hindi nakamaleta, guys. So, this would be my outfit later. Pag ano natin. Yan. So, yung wallet ko ay naiwan ko. So, yan lang muna ang ating ilalagay dyan. Uh, ilalak po na natin. Diyan na muna yung camera natin. Magulat. Hindi ko talaga nadala yung, yung pouch. So, very
Nga dito akong kuan Mar.
Alay, tablet. Pato.
Ako ipabilin sa ila kay aron naa sila yung mga ano.
yung tab.
Oh,
Gel. First time mo gel. Ay, second time naman ka na Singapore, naman ka no? This ako ang first time. Ang first time dito ako, si Bruno, si Bating, si Rhea. Yan mga first time. Si Jana, I think. Ganda na.
Apa man ang ano pa na banda day?
Ah, di ka dayo. Asa yung bisita dayo? Wala dayo.
Kani deday.
Kasi magiging sa ako.
Pwede mo kan mo.
Kasi magiging sa ako.
<laughs> Ay, kakain sila.
Ting, ting, ting. Tagain ko itong mga song na ako, ting B.
Mas may racket sila.
Pasa sa ko, abi.
naka-Android.
Oh, na. Charge sa maybe.
Ano isa?
Let's go. Ah, merong mga ano dito, mga folds. Folds. Bakit may mga folding dito?
Murag Ako sure.
Anong laman ng ibang mali? Malaki?
Wala.
Ah, Ben, aming gamit.
Ah, don't pwede.
Birthday!
Happy birthday
Dahil I wish na ya! Dahil
day to you.
ay, I wish na! J B, wish J B!
Ah, say
Okay, okay.
Okay, okay.
wish die, go die.
Wish, wish, wish.
Okay, anong
Ah, ikaw sa wish ka muna, ikaw muna.
Hindi kaya lang, wish lang ako go.
wish? Ah, akong wish kay Britney, ah, more success sa iyahang
Oh, wish.
Parang naiiyak sis ka.
kinabuhi.
Huh?
Onya.
Napag ko wish ni Britney. Napag wish ni Britney.
Uy, tissue may tissue.
Og
Tissue, tissue.
di ba issue?
Oh.
Di ba? Dili na.
Kailan ko eh.
Ah?
You know, actually si Britney good ang pinaka buutan
Yan na. Nya dili na siya ma
Lahi man yung mag-istorya tong una.
Oh, na ah, baba.
Ah, ah.
dili na mag kuan, dili na magtukso kanang kuan ba si Kyle.
<laughs> Lahi din yung istorya ano. What does, what, what do you mean, Tox?
O
Ah, di.
Ah.
tukso, layuan mo siya.
Ah!
Ay, sa, si Kyle ang ba story nga. Happy birthday na. Ay, okay, go.
Happy birthday, go!
Ah!
Uy, ano? Ano, oh? Happy birthday, bro.
Hala! Bro, di ay ngano bro man.
Kuya.
Brett, Kyle.
Kyle, ngano bro man, Kyle.
Go. Kyle.
Ah, butan siya.
Ikisa be, as a bro, as a bro.
Ah, ano?
Butan din siya.
Ay, ay, ano?
Ako ha, mo kiss.
Ah, bro. Ah, sige, go.
As a bro, as a bro.
As bro, go.
Okay, so say mo as a bro.
Ano, mm, na, oh, go, ikaw, dai, ikaw.
Go, go, ikaw, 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 ikaw na po. Go, go, go.
Kiss na yan, dai.
Sige na, Kyle.
Asa bro.
Ay, kiss mo kay Britney. Kiss mo as a bro, as a bro. Sige na, kiss mo
Ako, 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 ko.
Ah,
as a bro.
Asa bro, asa bro.
go, go, go.
Hoy, unfair kayo, di ka ma...
Ah, kiss na, dai.
Sige na, as a bro, as a bro.
Asa bro, asa bro.
As a bro.
Ayan.
Ah, kiss, kiss.
Asa bro, asa bro.
Yes, as a bro.
Happy
La!
Happy birthday, asa bro.
Hala!
Ay, isa! Ay, isa! Ah, inaba, inaabangan ng lahat.
Naabangan.
Ah, si Kyle
Go.
Asa bro.
na decision. Ano lang, Kyle? Ano lang, Kyle?
Uh, asa bro, asa bro.
Sige na, Kyle. Go, go.
Asa bro.
Sige na, Kyle.
Isa lang, Kyle. Isa lang, Kyle. Isa lang, Kyle.
Unfair kayo.
Isa lang, Kyle.
Happy
Isa.
Birthday!
birthday to you.
Isa, Kyle. Isa, isa lang.
Sige na, Kyle. Sige na, Kyle.
Ano ba?
Unfair kayo.
Friendship man na, friendship man ang hanap.
Oh, asa bro.
Hala! Ah! <laughs> Ay, wait lang!
Hindi masaya si Oyo.
Na hindi masaya, day. Nga naman hindi masaya, day, naka-white.
Mas bakit basher ka kay B F F? Ano upload siya?
Ah, <laughs> ana ra.
Introvert ang animal.
Mo di ay.
Hindi na dito siya kay anak.
Sagdi na na siya kinana na siya feel, feeling mo na siya gwapa.
Hala, grabe, binawasan niya yung kanin niya.
Hala!
Actually, buotan si Kyle.
Ay, di ka gagmay kaya.
Ay, ikaw, Bron, what's your wish for your birthday?
Ano, good health ra.
Makahuman siya og
More blessings.
Baka man, usa day, usa day.
Bella.
Ah! Tama na, uy, J four, nangaguba na na ba?
Where's ka J four?
Na, si Jella! Nag-school na, day ka?
<laughs> Ikaw kay maldita kay ka.
Karon na, karon na kaganina may nag-istorya diri. Nag-upload siya.
Nangit, nangit siya sa ako ah.
Ito na to.
Diskwila day ka?
<laughs> Bugo. Ikaw kay gukas kay ka ang ana man, ang ana. Ang... Okay, let's eat. Meron tayong adobong manok and giniling.
Tayo, tayo.
Welcome to car.
So ito yung
Okay, welcome to car. Welcome, welcome.
Bakit? Okay.
Bye, bye, bye. Bye. Oh, nakaano mga ba? Wala pa.
Naman nila ako.
Asa na?
Bakit ka naman niya gagalaw?
<laughs> Ngarag, ngarag dawat pod ka. Let's eat.
Matawa kasi.
Puro na tinidor eh.
Ay, kay John, ay kay Joy.
E G.
Mga buwang.
Gamay lagi ko, ay, Day. Gamay na kayo.
Wapas siya.
Sa ligid na sugay mo malito. Nagbutan ng kamay or wala?
<laughs> Let's eat. Mm. Kain tayo sa despedida ngayon.
Ambay, ang balay na. Ako na ko. Ano bala pero taong banat pero ba ang balay pero ba.
Kabahan sa mo, Jake! Hey guys! It's four A M and five A M yung flight namin. Flight? Alis namin dito kasi nine yung flight namin. Kailangan na ba yung umalis ng maaga kasi ang sasakyan namin is multicab and slow siya mo dagan ba, umandars. Kaya target namin mga three <laughs> hours yung papunta ng airport. So, I'm with Amanda. She's washing the plates, uh, dishes. Nag-live man ka. Ah, yeah. Nagla-live pala siya. Ito, nagla-live siya, guys. Ang kanyang phone po is not that good like before kasi yung nalasing siya, yung gibunda. Kaya nabasag pala, nagganyan-ganyan na siya yung effect ng kanyang phone. So, ngayon ay mag... <coughs> So, mag-iinit tayong nagtubig ngayon kasi uh, gigisingin ko yung mga akla. Uh, mga four thirty. So, ngayon is four ten. So, I do still have twenty minutes left before sila.
Ta, ta, ta.
So ngayon, um, we found out na may bagyo pala sa Hong Kong.
Meron. Meron man.
Pero paalis na bukas. Ah, ngayon, Sunday. Pero ang super typhoon paparating, landfall is ngayong Wednesday, which is the last day namin sa Hong Kong.
Oo, yun lang.
<laughs> Hindi namin alam kung anong gagawin. We are hoping and praying na sana hindi ma... Hala, may, may, meron daw siyang mga...
Kalan siya man na?
Naa daw siya yung mga alahas. So we are hoping and praying na sana hindi ma-delay yung mga flight namin. Kasi yung flight talaga namin papuntang Thailand is from Hong Kong. So kung ma-delay doon, so ma-delay yung ano namin, eh, nakaset pa naman yung mga flights namin. So kung ma-delay siya, like example, delay ng one day. So kakainin or mawawala yung one day namin na pagstay sa Thailand because of the delay. If ever kung ma-delay. Pero we are hoping and praying na sana hindi ma-delay. So ngayon, natutulog pa yung mga akla. So may nag-stand star sa kanya. Thank you so much, Traxy Garcia. Yan. <laughs> Sila maiiwan siya, si Mar, as J, J, uh, J Ford. Uh, we also have Oyong, Inday Katok na mag-stay daw dito kasi hindi sila makakasama. And si Marian. Pero si Marian, aalis ng twenty-three kasi pumunta siya ng Thailand together with us. Ano sinasabi? Ah. So, sixty K followers daw niya. Magsi-celebrate ka? Okay, good luck. So, thank you guys for watching. I hope na smooth yung flight namin. Please pray for us. And this is my first time to go outside the country. So, maraming maraming salamat for the opportunity. Thank you so much, Ate Chona. You know that we are very thankful to you. And uh, hoping and praying na marami pa kami country na mapupuntahan. So, Asia muna tayo. <laughs> Thank you guys! Mwah.